Hello guys, good morning guys. Dito ako ngayon guys sa sa A F S A F S Garden Koi Center. Ayan guys, A F S Garden and Pond Center. Dito ako ngayon guys para libutin natin yung mga halaman dito. Ang dami. Dami mga halaman, mga gandang halaman guys dito. Ayan. Ikutin natin yung mga ano dito, paligid. Lilibutin natin. Kaya abangan nyo guys. Abangan nyo guys kasi mag-iikot ako. Papakita ko sa inyo yung mga halaman dito para dito sa ano guys, Green Meadows, Green Meadows, Quezon City. May mga ano pa, koi fish, mga koi, koi pan accessories, koi feeds and vitamins. Yan, A F S Garden and Pond Center. Dito ako. Boundary po ito ng Pasig. Uh, abangan nyo guys, bago natin simulan guys, mag-intro muna tayo guys ha. Ayan, mag-umpisa na tayo sa pag-iikot. Ganda ng mga ano dito, halaman. Hmm? Ayan guys, yung halaman, halaman dito guys, ang ganda. Mm-mm-mm. Ayan, ang ganda talaga ng mga ano. Kasi mga binibenta to guys. Kung sino mga, kung sino yung mga gustong bumili, yan, punta kayo dito. Kasi mga ganda yung mga flowers. Ayan. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Kayo na lang po. Hmm? Ganda. Ganda talaga. Hmm? Ayan, ano yan? Ang ganda ng ano guys. Ayan, no. Ganda yung mga halaman. Ayan, tingnan nyo. Tingnan nyo ng mabuti guys. Baka may mapili kayo dyan. Punta kayo dito, bumili kayo. Ayan.
Doon, oh, dami pa doon. Mamaya pupunta natin yan doon. Yan, yung mga ano. Ang ganda no.
Ang ganda ng ano, pine tree. Wow, ang ganda ng pine tree. Guys, dito to sa ano guys. Ayan o, yung pangalan niya, Bulacan Garden Corporation. Ay, iba, iba rin pala to dito. Marami sila sa ano. Mayroon din Great Fat and Shovel. Ang ganda. Ganda talaga ng ano, mga halaman. Yan, naikot ko na guys ha. A F S Garden. Tatlo pala dito, A F S Garden, sa Green Path, sa Bulacan Garden. Tatlo pala dito. Tatlo, tatlo silang, tatlo dito ang, kumbaga, inakupa nila yung isang compound. Tatlo sila naka ano. Yan. Ito, ganda yan. Ano, anong halaman to? Ito yung Green Fat and Shovel Garden. Dito naman sa Green Fat. Maganda rin man yung mga halaman nila din. Maganda rin doon sa, yan sa Bulacan, Bulacan Garden Corporation. Ito yung mga ano, mga bato para sa ano yata yan. Sa pan, fish pan. Yan, dito naman yung A F S, A F S Garden.
Pasok tayo dito guys sa loob. Pasokin natin yung loob. Ayan, dito tayo sa ano. Koi. Ang daming isda. Ang daming isda. Ito yung mga kagamitan nila. Yung mga mga lagayan ng mga ano, flowers. Yan. Ayan, dito tayo. Yan. Nalilibot ko na guys yung mga halaman.
Kaya makita nyo na guys, hindi ko nalibot lahat guys dahil ang lawak. Ang lawak kasi kaya hindi ko nalibot. Kaya, kaya guys, dito tayo, dito hanggang dito na lang tayo guys, dito tayo nagtatapos. Yan, dito tayo nagtatapos ngayon guys. Uh, maraming salamat sa mga magsusubaybay ng aking vlog. Shout out sa lahat ng mga team team members ng Team Sagpa. Diba? Kaya shout out sa lahat. Kaya maraming salamat. Salamat sa inyo. I love you.